Hi guys! So ngayon dito, nag, nagkakabit si Papa ng aircon.
Every day,
Dito sa salas namin yun. Oh. Nagkakabit si Papa ng aircon sa salas namin.
in every quiet moment, in every silent sigh,
Ayan pala yung dati namin T V. So, dating T V namin yan. Yun, so yun.
I feel the depth of love we look to the sky.
Bagong ligo lang ako guys. So, tignan nyo to. Ginawa ko mga bahay. Ah. Ito.
No need for questions, no need for doubt.
Ito yung una. Wala pang lalagyan kasi ako gumawa nito.
With you, I know what life's about.
Gumagana naman yung pintuan guys. Oh.
With you, I understand every touch, every hand.
Ito na yung pintuan. Tapos yung next. Ito.
No need for words to I know you in every way.
Kanya guys, ah, ano na yan? Yung sim- simbaan.
In your heart, I'll always stay.
Simbaan yan guys. So, simbaan.
With you, I understand every day.
Next. Ito. Kasi may ganyan. Ito.
With you, I understand.
Tindaan. Tindaan niya, tindaan.
Together we'll stand.
Masasara, nabubukas. Yung pintuan niya pala guys, eh, ganito lang. Pintuan niya ganyan lang. Next. Oh, ito. Kasama pala siya dito. Diyan ang kasama pala siya dyan. Pagpatungan pero nasira. Next. Ito ang pinaka-favorite ko.
Nights are long, the days feel slow.
Kaso natanggal yung bubong.
Everywhere I go, I feel the glow of your love, your touch is so but I'm still here, longing for you.
Ito ang mansion. Mansion to guys, mansion. Ito sa loob niya.
I see your face in every dream.
Ito guys, yung sa...
I hear your voice like a silent scream.
Hmm. Ito, guys lang.
In every breath, in every sigh, I feel the pain.
Ito. Ito. Ano na kasi, tambayan. Ito.
I'm longing for you deep in my heart, even though we're far apart.
Ito yung bed niya. Dito naman. Ito yung rep. Tapos paglutuan. Next.
Every moment, every tear, I'm missing you.
Dito. Yung may stairs siya. Tapos yung T V.
I wish you were here.
Di ko alam kung saan napunta. Ito naman guys, yung showeran. Tapos may ko pa dyan kubeta.
The world feels cold without your I search for you through endless.
Tapos dito guys, gumagana naman yung pintuan actually. Hmm. Magana.
Your love was once my guiding star.
So yun lang. Kasi babasura na. Sayang naman.
Now I, no matter how far, I see your face every dream.
Sayang, babasura na yan. Oh. Yung mga yan, babasura na. So yun. Ay!
Hear your voice like a silent scream. Every breath, every sigh, I feel the pain say goodbye.
Kalamig. Cooper!
Deep in my heart, even though we're far apart.
Yung aso. Cooper!
Every moment, every tear, I'm missing you.
Ah. Gusto ko sa pagkita.
I wish you were here.
Ito guys, oh, nag, yung kinakabit namin na aircon sa salas. Yan. Ito mga gamit. Hmm. Kwan ng aircon, tas yung kwan, tas yung A C ng aircon nandito lang yun, oh. Kwan ng aircon, ba't A C sinabi ko A C? Basta yung kwan ng aircon nilagay daw dun, oh. Yan. Hmm. Hmm. Ayun lang. So, guys, tuturo ko kayo sa bahay namin. Dito guys, ito yung salas namin. Salas, salas to, salas. Salas yan. Tapos dito naman, ito lang. Dito, kwarto. Ayan, ayan guys, yung, ayan, ayan yun, yung aircon na nilipat dun. Ayan yun, kinuha. Kwarto yan ah. Kwarto. Kwarto guys, ito na naman. Ito guys, kwarto ko. Picture ng ate ko. Kwarto ko. Ako yan. Ito. Hindi ko alam kung saan na matutulog. Dito. Dito naman guys, dito kami minsanan kumakain. Dito kami minsanan kumakain. Sa loob. Tapos ito yung mga chocolate namin. Ito guys, chocolate namin. Chocolate. Chocolate guys, chocolate, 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 chocolate. Ito na guys. Um, so, next dito naman, C R. C R dito. Dito ako naligo. Hmm, hindi ako naligo. Last next. Dito. Isa pa kaming aircon. Dalawa yung aircon namin eh. Dito, one. Dito ako natutulog. Dito. Mm. Ay! Meron pa pala dito, guys. Guys, kapag papasok na ako dito, ako kumakain, no? Dito kami kumakain, no? Yung T V namin nilipat na rin sa loob. Ma! Ililipat na kayo yung T V sa loob? Ah? Ililipat na rin daw yung T V sa loob, guys. Lag ako. Ito guys, yung malaking T V namin, ililipat na sa loob. Sa may aircon, yan o. Diyan sa loob na yan. Diyan sa loob. Hindi, Christmas tree. Ay, tapos na yung Christmas, guys.
This is where my heart goes to carry on.
Yun lang.
Fields are quiet, the world feels still. As we watch the sunset, time stands still.
Tapos dito, aso namin.
In this moment, it's just me and you.
Ito isa. Kata ko.
Underneath the sky, so wide and blue.
Isa. Isa yan ah. Ito.
In the sunset of the fields, love grows so strong.
Ito yung isa. Nice lang.
With the colors of the sky, we both belong.
Ito isa. Yun lang. Tapos meron pa isa ng isa.
As the day fades into the night, our love shines soft and bright.
Ito. Yan lang.
Underneath the golden sky, I see forever in your
Tapos yun sana yung yung dalawang yung dalawang aso namin. Yan na guys.
Ay, na nagkwakte sa salwing. Ah, talaga. Ikamat po na
Kishi.
Remember when you were young, and I was too.
Yan na guys. Ito si mama. Look.
Love was all we.
Piling to ay. Ito guys yung gagamitin para sa aircon namin sa loob.
You were the first one I loved. I was too.
Panis.
We made promises, then you cried.
Pwede bag... Ay ko.
Remember when? Remember when we looked at the stars and walked didn't I?
Go. Excuse me.
It was hard. We lived and learned.
Excuse me, ah.
Life took its turns. There was joy, there was hurt. Remember when?
Excuse me again. Ito guys, speaker namin.
Remember when old ones went away and new ones were born. Now I've changed, unraveled, rearranged.
Ito yung N-Max. N-Max ni ate yung ginagamit niya pasundo sa akin. Ito naman yung motor. Kay Papa. Pangalan niya, no?
We came together, broke free, broke each other's hearts.
Pangalan ko.
Remember,
So, yun lang ata. Eh.
remember when, remember when the first steps we knew.
Ito guys, yung labas. Dito ko yun ako sa labas. Sa labas ako ngayon.
Yan. Saan ba? Yan. Yan. Yan ako nagkakon basketball. So, yun lang. Tapos, nag- pinaglagyan pala ng kanal dito. Kasi dati nagbabaha eh. Hanggang dito. Oh, pwede. Guys, so init. Ito yung van na nasira. Yung gas-gas.
When the kids grow up and have new horizons, new life, we won't be sad, we'll be happy for all the life we've had.
So, yun lang guys.
And we'll remember when, remember when, remember when.
Yun lang. Yun lang kasi tinatamad na ako. Yun lang. Bye-bye!